Namang umay ka na dun sa pagkain tinda ng kantina, wala namang kalasa-lasa. Di mo naman kailangan magtiyaga dun ah. Pwede ka namang mag-cutting, lumabas, o gumawa ng sarili mong pagkain gaya ng ginawa ng group namin. Una, gumamit lang kami ng anim na pirasong fita. Bale, anim lang yung nagamit namin kasi yung tatlo ay nadurog sa plastic. Hindi ko alam kung sino may kasalanan pero hayaan niyo na. Naglagay kami ng mayonnaise sa bowl, hinaluan ng paminta at asukal. Pagkatapos ng haluin, nilagyan namin ng century tuna na mahalang na sa totoo lang hindi ko nagugustuhan ang lasa. Bali, itong mixture na to ng mayonnaise at tuna ang magsisilbing spread at fita naman ang gagawing base para sa canapé or canapé. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yun pero hayaan niyo na. Pagkatapos yung nag-stop motion kami para pagalawin yung chopping board at pagalawin din yung kamatis kaso sumakit yung hita ko kaya tinamad na ako mag-edit nun. Tapos nun, hiniwa ang kamatis sa maliliit na cubes or dice or kung ano man tawag doon. Natagalan nga kami ng paghiwa kasi yung pulo ng kutsilyo na binigay ni Charles pero hayaan niyo na nga yun. At pagkahiwa ng kamatis, sinet aside muna namin yun at nag-focus dun sa mismong canapé. Nilagay namin ang spread sa ibabaw ng base, which is usual naman talaga siya sa mga canapé. Bali itong spread na to ang naging palaman ng canapé at nilagyan ulit siya ng fita bilang ikatlong layer. Pagkatapos sa ikatlong layer, nilagyan ulit siya ng panibagong spread para sa ikaapat na layer at yun ang pinakang pagkain namin, pinakang canapé. Pagkatapos ng sinet aside muna namin siya para maghiwa ng cheese na natira mula sa ginawa naming product sa Entrap na turong kamote. At nung nahiwa na ang cheese ay ginawa namin itong toppings para garnish pala. Hindi ko alam kung anong pinagkaiba ng toppings at garnish. Hindi ako nag-intindi ng T L E nung nasa junior high school ako kaya bayaan niyo na. Pagkatapos nun ay nilagyan namin ng paminta at asukal ang ibabaw ng canapé. Ito naman ang dahon na bayabas na wala namang connection sa aming canapé pero hayaan nyo na. Pagkatapos nun, naghiwa naman kami ng apat na pirasong pipino tapos tinanggalan ng balat yung ibang part ng tagiliran nun para naman magmukhang sosyal, magkaroon ng pattern. Hindi naman yun required pero wala, pampaganda lang. Dagdag point sayang, hayaan na. Malay mo. At pagkatapos nun, sa hiwalay na, na bowl na ginamit kanina na hindi namin hinugasan, naglagay kami ng Lady's Choice mayonnaise ulit at nilagyan ng paminta, nilagyan ng asukal, tapos nilagyan ng cheese na dinurog na hindi agad makuha kasi sinilid sa plastic ng fita. Hindi ko alam kung sino ba nakaisip nun pero okay, na-blur yung video, kasalanan ko, pasensya na. Huwag sana magalit yung mga kagroup ko. And then, naghiwa kami ng panibagong kamatis at hinalo yun dun sa spread. Bali, ito naman yung panibagong spread na ilalagay sa ibabaw ng pipino.
Pagkatapos nun, nilagyan namin ng pipino sa pinggan, yun ang ginamit na base at pinatungan ng spread sa ibabaw. At pagkatapos nun, tinamad na akong mag-edit kasi inaantok na talaga ako. Kaya bigla na lang tuloy nagkaroon ng kamatis at pipino yung ibabaw ng pipino. Napataktak yung paminta, pasensya na sir, sana hindi niyo makain yan. At nagligpit agad sila ng gamit kaya hindi ko nakuha ng magandang shot yung pagkain, hayaan niyo na. Sorry.